Hello guys, i-update ko kayo guys sa tanim namin dito sa may ano, gate.
Start na.
Ito yung aglonema guys. Ito yung aming snake plant guys. Oh, ang ganda. Ang taba na. Ito guys yung mga snake plant. Ayan. Mga anak niya to guys oh. Mga anak na niya oh. Itong gamit ko guys na pang spray. In-order pa namin to online. Mahal to. <laughs> Okay, so dami ng anak. Oh, ayan. Ito kunin mo to.
Ay, hindi pa natanim yan eh.
Hanggang 5 minutes lang tayo.
Okay.
Ito. Kunin mo.
Kunin ko yung hindi natanim kasi baka kunin
Hindi, dito lang, dito lang.
Hayaan mo na.
Didiligan namin guys, walang ulan eh.
Pag kinuha, tatanim naman nila yun.
Ay ma'am, ito pala si ma'am guys, ang aming kasamang naglilinis ng damo. Ganda ng itak ni ma'am, oh, parang pang karet. <laughs>
Hindi ako maganda kasi nasabit sa damo.
Oo nga. Ay, baka hindi ka lang sanay ma'am gumamit sa ganyang style.
Ayo, mas maganda yung talagang tangkulan.
Ah, gusto mo yung parang itak lang. Walang ganyang nakabaluktot.
Ito, ang sinabi ko na talaga yung
Oo, oh, malaki. Saka maliit kasi yan.
ano pang ano lang ito eh. Pangkapos ng kalat ng ilog.
Ah, panlinis. Ayan guys. Ilang minutes na bunso?
2.
2 minutes. Ito pa guys, oh.
2 minutes.
Ang tataba.
Magto 2.
Ito na guys, yung tanim naming marbles. Oh. Buhay naman, oh. Toto, dito ko na. Toto. 2 minutes.
2 minutes.
Doon tayo sa kabila, Toto. Vlog-vlog ako, ma'am. Baka sakali. Pangbili ng hindi na. Ano, ang lakas mo, ma'am. Tigas, ma'am. Kaya?
Ito yan, nakatapak.
Ah, oo. Ma'am. Ito pa, bunso. Ay, ay. Dito sa kabila, Toto. Dito, Toto. Madali lang guys magtanim. Ang mahirap, pag-aalaga ng tanim. Lalo na malayo. Malayo kasi ito sa bahay kaya hirap kami sa pagdidilig ng tubig. So guys, yung marble, so buhay naman.
Sana gumapang siya sa puno. Ilang minutes na, bunso?
3 minutes.
O, ikaw naman, bunso, pag ano.
Sige.
Teka, lagyan ko lang. Diyan ka lang.
Ikaw lang, sige, ikaw lang.
Kunin mo lang yung picture. Lagyan mo yung picture. Yan lang to, kunan mo ng picture lang. Yan.
Ayan, yung mga snake plant. Tanim namin. 4 minutes na.
Ha?
4 na minuto.
O, ito, ikaw naman.
Hanggang ilan ba?
5 lang. O, ikaw mag-spray dyan. O.
Ano na? 5, 4 minutes.
O, sige.
Oh, ito. Alam mo. Dilig-dilig lang.
Billiard!
Dilig-dilig lang.
Guys, hindi ko pa to natanggal na mga kahoy. Mabigat eh. Pero ako, tatanggalin ko rin to, guys. Yan. Ganda, guys, oh. Mga anak nyo na to, guys, oh. Oh. Magkakasunod. Ayan. Kasi yung iba, guys, nasira kasi nabagsakan ng puno. Nabali ito, guys. Nung bumagyo si Christine. Madali sa mabali pagka malakas ang hangin.
Oh, ilang minutes na.
Ayan pa.
Mga 7 lang.
Ito pa, guys, yung aming giant pothos. Ayan. Ito monstera, oh, payat pa. Okay na siguro to. Guys, di na yung pakakahabaan. Kasi minsan pag mahaba, ayaw tanggapin ni YouTube pag sobrang haba. Kaya iklian lang namin ng 5 minutes. Okay guys. Bye-bye na. Shout out pala sa fiesta nung ano, sa Aklan. Sa Ati-Atihan. Sana nag-enjoy kayo. At sana ay walang aksidente na masamang nangyari. Ayan lang. Okay po, bunso, bye-bye na.
Bye-bye!
Bye-bye. Patayin mo na, bunso. Okay, Toto.